Thank you so much, ma'am. Ingat ka lagi sa trabaho mo, sa work mo. Siyempre, kay Ma'am G. Thank you so much. Oh, look, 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 look.
Kira, kira. Kira. Kira.
Kay Ma'am G, Ma'am Nets, yan, thank you so much. Oh, at saka, guys, niyo po kami lagi.
Palapas dire, ana.
No? Problema, kung putol na to.
No? Ay, baga.
Uda, uy. Ay. Ay.
Pipes. Diyan naman sa kabila.
Wow, yan.
Buhay na.
Dire, maabot ra kay putot ra man eh. Uy, kalimutan na ko ng parcel. Kalimutan ni.
So, ayan. Guys, magandang tanghali sa inyo lahat. So, ito nga pala. Wala yung sabi ko sa inyo kagabi na lumipat kami ng ibang location, no? Ibang lugar. Kasi nga delikado rin talaga doon sa dating kubo talaga ni Dante. Kaya yung mga kasama ko, ginawa ko ng ano. Ayan. So, si ano nga pala, si Ligaya ay nandun sa kubo pa ni Dante. Doon na nagbabantay doon. Si Rafael. Si Rafael doon nagbabantay. So, kasama ko ngayon dito na si Dante. Ayan doon. Brad.
Brad. Kunin suklo na nito, Brad.
Ha?
Uy,
Sukatin ko muna.
Oh.
yung kanin ko, agay. Yung pagkain.
So nga pala, kakatapos lang pala namin na kumain. Ayan o. Yung ano natin, muna natin, ilagay natin sa gilid. No? Ayan.
Ibot na yung sinilas. Putol-putol.
Ayan. Yun nga pala guys, no? Mag ano na muna ako ng shout out. Lang. Habang
Ay, eh.
ginagawa nila yung ano. Ayan ba. Yun. Okay. Ay. Tapos na natin yung shout out. So nga pala guys, madaling araw na po akong <clears throat> nakabalik dito kasi nung ano ba yun?
Gayo, diskarte gayo.
Nung magaling si Ligaya, diba?
Ihiwit ko.
Agad akong pumunta doon sa bayan. Bumili ako ng gamot.
Yung biraha pa na ba pala.
So madaling araw na kasi nga kalayuan din.
Ah, sus.
Kani.
Alright.
Straight na ni.
Ah, ito na.
So, wala lang akong shout out, no?
Ano gitu siya?
Kaya kung magpapa-shoutout kayo, huwag kayong magpa-shoutout doon sa, no, sa comment section. No, kasi hindi talaga kayo ano doon. Hindi ko mabasa yung mga, nababasa ko pero sobrang dami kasi doon eh. Hindi ko talaga mabigyan ng ano doon. Kasi mas mabuti talaga mag-PM kayo, mag private message kayo. So, Lori Climaco guys, yung Facebook account ko. <clears throat> Ilagay ko lang dito sa screen, lalagay ko dito. Okay. Yan po yung Facebook account ko. Tingnan nyo lang, i-PM nyo ako dyan. No? Para mabilis ko kayong ma-shoutout. So, unang-una guys, shoutout nga pala especially kayo, no, kay Van Padilla, no? From Lanao, no? Isa siyang blind, no? Hindi siya nakakita. Isang napaka-solid supporters, no? Ingat ka dyan, no? Tol, no? Van Padilla, taga Lanao siya. So, ingat dyan lagi, no? Yan, shoutout nga pala sa pamilya mo. Lahat kayo dyan, ingat ka dyan lagi, no? Van Padilla, yan, thank you so much, no? Siyempre, Mama Leonora Siasat, shoutout sa dyan, ma'am. Mama G. Rose Rondobio, shoutout sa dyan. Ma'am Nora, yes, Ma'am Nora Siasat din, no?
I ato na ning sagadon tol. Labong na pa ko diri sa tumoy tumulog isa.
Mama Mila Chang, Angel, no?
Sige.
Ma'am Angel, thank you so much, no? Sa, ano mo, sa support. Ma'am Zinaida Ocampo, shout out sa dyan, ma'am, no? Zinaida Ocampo. Ma'am Dinya Banken, thank you so much, ma'am. Ingat din lagi sa trabaho mo, sa
Lo.
Eh,
work, no? Siyempre, kay Ma'am G, thank you so much, Ma'am G.
ah!
Oh, lo, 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 lo.
Kira, kira. Kira. Kira.
Kay Ma'am G, Ma'am Nets, yan, thank you so much.
Mabali, mabali.
Oh. At saka, guys, pray niyo po kami lagi. Yun.
Wa po na ko nabuyan ni. <laughs> Bugat man gud.
Ay.
Ayan. So, ayan, ito pa, ano pa ba?
Na.
Kalimutan ko yung iba. Basta,
Gwapo na to nagbutangan siguro des tumoy.
bibigyan ko ng
Ito pagbugadan.
Ay, sa, ay, sa, ay, sa.
time talaga sa lahat ng mga nagpa-shoutout. Sige lang.
Ay, tos.
Tayong lahat, huwag kayong mag-alala.
Kana.
I-shoutout kayo. Basta mag-PM lang kayo sa akin.
Di ko tira si
Yung Facebook account ko.
Rafael.
Yan.
Ayun, dito kami ngayon sa
Kana.
So, thank you so much sa suporta.
Kana, lagi na.
So, ito yung ginagawa ng kasama ko.
Oo.
Oh!
kay Elizabeth.
Okay.
Yan, siyempre. Magaling to. Mga veteran smoke to.
Elizabeth.
Bantay, bantay ah. Up. Ah.
Para matapos na to. Para dito ako matutulog. Ngayong gabi.
Ah, spisi.
Busy no. Oh.
Nakaon na ikaw ba?
Oo.
Nakaon na? Ako man ina.
Ko po na on.
Ilan?
Wala ko'y video.
Yan na.
Ha?
Sira ang cellphone.
Sila. Abang ay na lang ko si mga pre.
Oh.
Ha?
Papasa na lang ko kay Suabe. Shout out na lang ko, guys.
Oh, sige sige. Oh.
Cellphone ni Suabe. Shout out na lang.
Shout out na lang po.
Kay Ma'am ano.
AKA Kapuso. Kapuso ko.
Kay Ma'am Angel nga pala. Shout out na lang. Shout out na lang kay Ma'am Angel dyan. Ma'am.
Shout out po pala kay ano.
Shout out po kay Ma'am Rosemary. At saka kay ano pa ba yun? Saka sa sino tawag niya? Eh, dungagan pa ni Re sa dungagan pa no? Yeah. Lagyan pa ng isa. Uy, parang hingi sa bingi.
Ha?
Ano Brad? Ano? Ano?
Eh, saan lang? Re, biniak na.
Oh, ano to?
Kawayan.
<laughs> Sugatan oy. Sugatan.
<laughs> Bugat ko eh, gagi.
Kawayan.
Oh. Kani?
Oh.
Apa na buwak? Ununan pa.
Ay, wala pa nag-up. Nag pa.
Oh, nila. Isa ra mo sundang gud gidala. Ang dara.
Ana, murag mo na.
Oh, mga panday, no? Helper plus helper equals panday.
<laughs> Nagkuyog oy. Oh, dito. Gigi da, tol. Up, jump shot.
Yan. Kahit sisi na lang. Pag-atop ng inaanir gyapon pag-atop.
Ano to? So yun nga pala guys, no? Ang nangyari nga pala sa gabi. Ay ang
Sisi.
puntarya ko talaga doon na babarilin yung si ano sana, si Rafael.
Kisi dito.
Kaso nga lang, natapik ni Rafael yung <clears throat> Yung kamay ni ano, yung baril ni Commander Brando. Pagtutok na ganun, natapik agad ni ano, ni Rafael.
Yeah.
Kaya ang katabi ni Rafael ay si Ligaya. So yun na. Kaya si Ligaya yung natamaan. So swerte pa rin tayo kasi nga wala namang walang nakalas ng buhay. Swerte pa rin tayo. Ayan, thank you sa mga dasal po ninyo. Ngayon, kaya nga ano kami dito. Nagdesisyon ako agad na lilipat kami ng kubo kasi mahirap na. No? Ano lang. So, may nagsabi din na bakit daw kami lulusob ng walang mga baril.
Tol.
Ah, tol.
Hindi naman kami lumusob.
Okay na.
Andun.
Okay, shout out day kay
Doon kami mismo sa ano, doon kami
Sino?
Ma'am, shout out day kay Ma'am Angel, no.
mismo sa bahay ni Apo ni Ban.
At saka kay Ma'am Rosemary at saka kay yung ano kay Auntie Ate, sino ba yun?
Yan.
Ate Nits.
Kay Ate Nets. At saka yung isa pa, kalimutan ko yung isa.
Ma'am Chang.
Siyempre kay Auntie Chang. Shout out na din. Ito, maakyat.
Shoutout po pala dyan kay ano, kay Elizabeth Turalba at saka ni ano, ni AKA Kapuso ko.
Ha?
Yes. At sa'yo, tol.
Okay. Ko, yung ano.
Start natin itong camera natin.
Ay. Brad, yung sarili ko pala, Brad, di ko na shout out, Brad.
Oh,
Shout out po pala sa sarili ko dyan.
konti yan.
Ayan, Brad.
Hiramin ko muna ito, tol.
<clears throat> Tsaka kay ano nga pala no, kay Ma'am Jenny. Ma'am Jenny po, shout out po sa inyo. Tsaka kay Ma'am Jipin po.
Kay na Ma'am Dinya Banken. Yan.
Kay Ma'am Jipin po, shout out po sa inyo.
Shout out dyan, Ma'am Dinya Banken.
Tsaka kay
Ingat na lagi sa work mo.
Ma'am Ami po, Ma'am Ami.
Sa akin po, shout out po sa lahat ng ano, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Dante Explorer.
At saka kay ano nga pala kay Ma'am Marita po. Shout out po sa inyo din.
At saka ano, sa lahat-lahat ng ano po, sa lahat po na tangkilik po sa aming ano, sa aming mga videos.
Sa lahat po ng mga ano dyan. Kay Ma'am ano po pala, kay Ma'am Emily po.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Shout out po sa inyo dyan.
So, ngayon, yun na nga, nagbisi-bisihan kami ngayon sa aming ginagawa. <clears throat> Buong hapon kami dito. Ito lang ginagawa namin.
So, kailangan namin mga ka-idol na ilikas sila dito dahil mahirap na.
Ano, ano siguro no? Kumaon pa na nato. Medyo malaki.
So, yun na. Kailangan mintas maaga pa. Ililikas namin dito yung mga ano, yung sila si Dave at saka si Rafael. Kasama na rin si ano, Ligaya. Okay.
Ito na lang.
So,
Lipat, lipat to, lipat.
lipat. Lipat.
Dito.
Ano?
My God.
Yawa,
Ya, wala lagi.
Igyaw ito ba?
Dito.
Ha? Eh.
Oh.
Eh.
Utol. Oh. Kuyawa.
Putig.
Yawa ba?
Kulba kay ba?
Yawa ba?
Kulba kay.
Yeah, first time gina ko to makita bay.
Basta ikaw ba?
Oh.
Ito?
Oh, lagi.
Lagi.
Tinggal kay kuno.
Ano ginahimo na sa kuan?
Yawa ba na ba?
Kuya kay. Kulba kay ba?
Oh!
Ito.
Oh!
Ah! Oy, buyag.
Sipa niya.
Ayo ha. Oh guys, ayo ha.
Ito to.
Ayo lagi ay dugaya.
Ano sa ito niya?
Sige daw, guniti daw.
Ayo bye. Uy, bye.
Ano? Uy. Ah, may sundang uy.
Sundang na.
Yan ayo no. Na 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 na.
Gusto naman yung kagalingon ko.
Lagi. Na oh na na di ba? Kulba ay.
Ya, sa ubos. Ako na lang dire kaning isa.
So may panday ani. So may kuan ani nga. Wait, maning
Tara kontraktor ni busing. 44.
Yay.
Kontraktor eh.
So may engineer ani. Pa-stress gaw mo pirma ko. Mo pirma ko sa akong kinabuhi. Charot.
Pirma kasi mo kinabuhi.
Kay pag-asawa na ako. Yung lalaki.
Sana all.
Daming babae dyan, tol.
Yung lalaki na lang.
Yung lalaki na.
Parang ikaw ba, Bradante? Daming ano sa'yo. Lalaki daw yung gusto mo.
Parang oh, yun nga eh. Ano ba yung mukhang lalaki o ano ba? Ano ba? Ano, Brad? Mukhang lalaki o
Okay. Gulungan. Ay, bugat man. Bugat mo.
Okay. So, kamusta?
Ya, betul.
Ano pa?
Aduh.